Hi guys! Tara samahan niyo ako kumain ng mga kilalang Filipino desserts na aakalain niyo ba na nakaka eighty-three sa isang araw at hindi pa yan yung pinakamalakas nila. Dahil bukod sa masarap, eh napakamura pa. Dito lang yan sa may Pansitan ni Waway na makikita niyo lang dito sa may Quiapo, malapit sa simbahan, pati na rin sa S M. At hindi nga lang basta mga kakanin ang mga binebenta nila dito, meron din sila mga palabok, sotanghon, at marami pang iba. Open daw sila everyday from seven A M up to eight P M at minsan maaga nga daw na sold out kaya hindi na sila inaabot ng gabi. Nagulat nga ako nung malaman ko na thirty years na pala sila nakapwesto dito. Kaya naman pala sobrang kilalang kilala na sila. Actually, wala sa plano kong i-vlog to. Nadaanan lang talaga namin at natakam ako ng bongga. Ang ganda rin kasi tignan dahil sobrang puno yung lamesa nila. Tapos iba't ibang klase pa at lahat mukhang masasarap. Na-vlog ko na rin kasi yung sotanghon at palabok nila last year. Kaya sabi ko sa sarili ko, this time yung mga kalamay naman nila itatry ko. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin.
Try natin itong nakita natin mga sapin-sapin sa Quiapo. Malapit lang sa simbahan. Ito yung tawag nila dito, sapin-sapin, bibingka, kasaba, at halaya. Imagine guys, dito pa lang sa mga kalamay nila, eighty trays na yung nagagamit nila sa isang araw. Isang araw lang yan, ordinary day lang yan. Tapos pagdating naman dito, sa tikoy na tinatawag nila, one hundred boxes sa isang araw. Ordinary day lang yan ha, hindi pa yan yung pinakamalakas nila. Kaya ang daming tao. Yan, ang daming tao sa kanila dito. Try na natin. Si halaya muna. Cheese na gata daw itong nasa ibabaw eh. Yan. Ooh, imagine, anong lasa niyan? Mm. <laughs> Gata nga. Mm. Ang sarap. Ang sarap nito ah. Ito naman yung kasaba nila. Coconut din, I think, yung ibabaw niya, tsaka may cheese. Yan. Mm. Ang sarap din. Grabe yung ibabaw. Grabe yung gata, tsaka cheese. Mm. Sarap. Mm. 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 Ang sarap nito ah. Yung matamis. Dumidikit lang sa ipin. Ito yung mga masarap binibili sa palengke, diba? Yung lagi inuwi ni Mami pag namamalengke. Ito naman. Ayan. Sapin-sapin nila. Mm. Ay, sa kanilang apat, ito yung pinaka hindi matamis. Saktong-sakto lang. So, lahat sila dito, matatamis. Pero ito yung pinaka-mild lang, yung tamis. So, kung medyo conscious kayo sa mga tamis, go for this. Mm. Mm-hmm. twenty pesos lang. Grabe. eighty trays. Isang araw. <laughs> Saan nila nilalagay yun? <laughs> Grabe yung mga Pilipino, no? Grabe sa mga sweets. Pero masarap din kasi.
Tsaka heavy.
Mm.
Busog.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!